Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Vicky, iakyat mo na sa attic lahat ng mga tinupi nating lumang kurtina at kumot ha, para lumuwag tong cabinet dito sa baba. Sobrang sikip na.
Naku ma'am, ayoko pong umakyat mag-isa sa attic, natatakot po ako.
Vicky, ano naman kinakatakutan mo sa attic? Ano bang mga pamahiin yan?
Hindi po sir, kasi po kahapon bigla pong sumara yung pinto sa taas na mag-isa eh, wala naman po akong kasama. Tapos naaamoy ko po yung pabango ng namatay kong lola, nagpaparamdam yata kasi hindi ko na nadadalaw sa puntod at hindi na nakapagtirik ng kandila. Parang may gustong sabihin sa akin, sir.
Vicky, makinig ka ha. Ibig mong sabihin, bago namatay ang lola mo, meron siyang mga nakalimutan sabihin sa'yo o ibilin. Kaya kailangan niyang bumangon sa hukay para magparamdam sa'yo.
Ay nako Vicky, ano bang kinakatakot mo? Nasa isip mo lang yan. Unang-una Vicky, sabi sa Bible, hindi na kayang bumalik ng isang patay. In fact, kapag tayo namatay, wala na tayong bahagi dito sa lupa. Yung mga nagpapakita, nagpaparamdam, at nagmumulto sa'yo, hindi yan espiritu ng mga patay o, o ng mga kamag-anak mo. Alam mo kung ano yung mga yan? Mga pinakawalang evil spirit ng kalaban na ang layunin, takutin tayo at iligaw yung paniniwala natin.
Kaya Vicky, iakyat mo na yun sa attic. Sige na.
Sige po, sir.
Panahon na naman po ng undas at karamihan sa ating mga Pinoy ay merong mga pamahiin at paniniwalang taliwas na taliwas sa salita ng Diyos.
Kapag All Saints Day, meron tayong paniniwala na mag-alay ng pagkain o magdasal sa mga santo at sa mga namatay na kaanak. The Bible doesn't teach us to pray to the saints, to pray through the saints, or for the saints. Pero ang gawain po natin, gunitain natin ang alaala ng ating mga namatay na kamag-anak and let the memory of their faith serve as an encouragement and example for us. Tandaan po natin na iisa lamang ang Diyos na nakakarinig ng ating panalangin.
Tuwing sasapit po ang ganitong mga panahon, lalo na kapag All Souls Day, andyan ang takutan sa amoy ng kandila, bulaklak at mga paru-parong gumagala. Laganap din ang mga horror movies sa lahat ng channels.
Totoo.
Yung iba, nagkukonsulta pa sa mga psychic, manghuhula, fortune teller at sa mga albularyo. Nakakalungkot po dahil ito po ay pandaraya at kasinungalingan ng kalaban. Instead, let us seek the things above, be led by the Holy Spirit, and pursue God by reading His Word.
Ito pa, isa pang kagawian. Karaniwan po itong ginagawa ng mga magulang at ng mga anak na bata. Yung trick or treat. Kung saan nakadisguise sa Halloween costumes yung mga bata.
That's true.
Nag-iikot-ikot, humihingi ng candies, nagbabahay-bahay. Meron po itong kinalaman o nag-ugat ito sa Celtic tradition tungkol sa mga kaluluwa, evil spirit at mga patay. Sabi po sa Ephesians five eleven, take no part in the unfruitful works of darkness, rather expose them.
The Word of God is very clear. Napakalinaw po ng salita ng Diyos. Thou shalt know the truth, and the truth shall set you free. At bilang mga Kristiyano, tayo po ay pinalaya na sa lahat ng pamahiin at mga maling kaugalian.
Para po sa mga magulang, teaching our children the truth about Jesus Christ is vital if we want them to stand firm in faith. Kaya naman po when allowing our children to participate and practice in activities and beliefs like this, isa lamang po yung katanungan na mag-guide sa atin. Will it promote Jesus Christ? Will it promote God?
Dalangin po namin dito sa Happy Bahay, Happy Buhay na maluwalhati po ang Panginoon sa ating mga buhay. Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.